Ipandamay. Psst, Jill, kuhay kog tubig be pagdali.
Ah, sa muka ni Papa ay nakabalong nanguha pa kog kakao diri ah.
Pandamay. Pagdali ba nanawag akong boss ba?
Unsa may naa kung manawag na imong boss?
Pastilan. Pagdali ba kay mabulabog ta ani ron.
Ikaw pa ba damay-damayan jud ko ana imong kabuang ba?
Ay kung palaguta ha. Batuon ta kada ron.
Muka jud ani eh.
Ayog testingi ha. Kusog ra ba kay mga kwarta nako. Pagwag tubig.
Saan man ako ng tubig pa?
Basta pagdali, kinanawag na pudo.
Ara pa oh.
Pandamay, duol dire.
Saan man nimo pa imo na ikaligo?
Tara, yawit dire, sunod dire. Yabuing ato pa.
Nganong yabuan man nato ning sin pa?
Pastilan mo reklamo pa juga pagdali, nagsige na panawag. Hello, boss. Oh, dili ko maka-duty ron, boss, kay kusog kay ulan dire, boss. Oh, kusog, kusog mo kayong kilat dire, boss ba? Hangyo lang ko, boss, be, ugma na ko mo duty, boss.
Grabe si Papa, wala na hadlok babae ba? Ilad ilaron ra ang pormente ang boss.
Boss, salamat kay sa pagsalig, boss, ha, boss. Oh, so may gihulat nimo da. Ibalik na ng balde kabo dito.
Grabe jud ka mo diskarte ba no? Buhaton ang tanan para maka-absent lang.
Pa, relax sa dira, ako ray trabaho dira kay kabalo ko ba nga gikapoy ka.
Oh, milagro. Unsa kay nakaon nimo?
Away sa pa, dili ko gusto ba nga mayaw-yawan ko nimo.
Hmm, Stella na namutbot na pud ka ba?
Nagbago na ko pa ay, kapoy kay paminawon imong yaw-yaw.
Sige, sige, ikaw na yung tiwasan eh. Kinapa ko'y tawagan.
Ang amahan nga yaw-yawan, kailangan panggaon.
Aray, kasakit sa kong kamot. Ah.
Buya ni Papa eh. Ako'y bomba pa be.
Ako lang.
Relax lang pa, ako ray bahala ana.
Kamo mga bataan mo, perte niyo nga akong gihana ron. Unsa ka na pud kahi inyong nakaon?
Ay, reklamo mo pa, ako ray bahala dira.
Milagro naman kani mga bataan ron. Iluga naman nung trabaho.
Ay, salamat tumanag gyud ko sa akong trabaho. Psst, J L, diskarte eh si Papa ba para makalaag ta.
Laag ramaday, ako ray diskarte, makalaag lagi taron.
Bantay bitaw ka ha.
Mura man kagiminusan ako.
Hello, my loves. Kumusta naman ka diha, my loves? Hmm, ang mga bata okay ra. Pagamping diha, my loves, ha. Ayaw gid pabaya sa imong kaon. Unta makauli na ka diri, my loves, oy, kay sakit kay kong bukton, my loves. Disgrasya ko sa motor, my loves, oh. Sakit kay kong kuan, my loves, nabunog, my loves. Nya napangos pud ko, my loves. My loves. Lisudan ning wala ka diri, my loves, oy. Wa gyud makahilot sa kong bukton, my loves, napiang.
Sus, ang tigulang wa juy angay.
Uh, kaluod oy.
Hello, my loves, langga. Tinuod gyud lang giingon nga kung masakita, nga wala ka, naa ka diha. Wag mo atiman ako.
Sus, ka-O A na lang jud.
Ing ana day nang ma-inlove no, uwi na luod.
My loves, langga. Padali ko kuan ha, pambayad na ko sa hilot, my loves. Tambal na ko sa samad ha. Sige, babay na. I love you.
Sweet sa tibaghak.
Diskarte na ko para makalaag na ta. Pa, manglaag sa me.
Mana bitaw mong trabahoon pa?
Oh, ang kahoy nga akong isugo nimo.
Human na pa.
Ang tubig nga akong ipabombahan nimo.
Humana pa.
Lag sa may pa ay na sige reklamo diha.
Pa, nakauyab na bitaw ka.
Pandamay.